Patay nang matagpuan ang isang Visayan leopard cat o maral sa Lawaan, Antique. Endangered na ang naturang hayop na yan na dito lang sa Pilipinas matatagpuan. Duguan ang nguso ng leopard cat nang makita ng agriculturist na si Raymond Aguirre nitong Biyernes sa daan. Hindi pa tiyak kung ano ang eksaktong ikinamatay ng pusa, pero posibleng sinakmal ito ng asong alaga ng mga katutubo sa lugar. Ang Visayan leopard cat ay isang uri ng wild cat na matatagpuan lang sa Panay, Negros at Cebu. Kabilang din ito sa International Union for Conservation of Nature Red List noong two thousand eight. Na-turn over na ang labi ng leopard cat sa D E N R. Nagpaalala naman ng agriculturist na bawal ang pagpatay at paghuli sa mga leopard cat.
Kasi endangered na sila eh. Kaunti na lang o bihira na lang kanilang population dito sa ating lupain, uh, lalo na dito sa uh, Panay. Uh, kung makita o mahuli nila ang ganyang uri na hayop ay pakialam lang po sa Office of the Municipal Environment Office saka sa Office of the Department of Environment and Natural Resources para mabigyan niya ng pansin para mapreserba natin ang mga ganyang uri na uh, endangered species.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.